Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ayan guys, nagbabalik tayo guys. So ang video natin ngayon guys is magchika muna tayo guys kung bakit ako nawawala ng 2 months. 2 months ba? May, June, July, yes. 2 months since nagbakasyon ako sa Pilipinas. Ayan, kung bakit ako, kasi nga ito nga. Pasensya na guys kung lagi ako nakaganon kasi nga nasa work ako eh. Ayan. Computer kasi yung harap ko. Ngayon guys, ito na nga guys. 2 months ako nawawala dito sa ating ano, sa pag-upload. Wala akong upload for 2 months kasi nga ang rason. Hindi ko alam kung bakit ba, kasi tuwing galing na lang ako sa bakasyon, pagbalik ko dito sa ano, sa Dubai, tinatamad akong gumawa ng video. Tinatamad akong gumagawa ng video guys. Kaya sabi ko, saka na lang. Hindi ko alam kung bakit. Ano, parang siguro napagod na rin o <laughs> ano, pero na-realize ko, kailangan talaga talaga sa ganitong gawain natin. Oo, kasi nagbakasyon ako May. So, May ng katapusan. May 22. So, June na. 2 buwan talaga hindi ako active. Wala akong upload kahit short video man lang. So, naipag-isip ko, sali na lang ako. Ay, oo. Although, nakakatamad talaga na siya. Kaya lang, <laughs> no choice. No choice siya guys. Kailangan natin magganito sa grupo-grupo, ano. Kaya, ito, nagbabalik ulit. Nung umuwi kasi ako, ano, nagbakasyon ako gawa ng, nag-attend ako ng graduation ng anak ko. So, 2 weeks lang ako doon. Bakit parang ang dilim ng ano ko? So, 2 weeks lang ako doon. Ang sayang kasi yung 2 weeks na walang bayad. Ano ba yun? Sensya na. Ayusin natin yung ating camera. Oops. Oops. Aba, wait lang. Natutong na siguro yung aking tinapay. Yun na nga guys. <clears throat> Nag-toast kasi ako ng tinapay ito.
Palaman yung ano, yung palaman yung mani. Palaman yung ano. So, ayun na nga guys. Oh. Tsaka tinamad akong kumuha ng video. Alam mo yun? Oops. As in, wala na akong ano, wala na akong, parang nawala na ako ng gana ba? <laughs> Kasi ang bagay kung walang upload, wala talaga. So, ayan, mabuti na lang sinipag ulit. Sumasali-sali lang ako sa mga alam mong watch to watch, gano'n lang ginagawa ko. Kasi tamad akong gumawa ng video. Kaya ngayon, sabi ko, babalik na nga ako. Kasi sayang lang naman, nakaupo lang naman ako dito, kako. Yun nga lang, tiyagaan talaga, tiyagaan lang talaga kukuha ng video, ano. Lalo na't hindi ako ngayon, ano, hindi ako makakuha ng magagandang video ba. Kung magluluto naman ako, hindi man ako nagluluto as in araw-araw kasi nga, mainit sa kusina kasi mainit na dito guys sa Dubai. Kaya hindi ako gumagala, nasa bahay lang ako, ganon. Nasa bahay lang ako, tapos alam mo yun, iba kasi ang ano natin, iba kasi pag nakagala medyo makakuha tayo ng mga views. Pero kung sa bahay naman, wala. Wala akong ginagawa sa bahay, kundi hindi man kasi ako nagluluto kasi nga ayaw. Pawisin kasi ako, kaya ayaw kong kumikilos ako sa kusina kasi mainit. <clears throat> Mainit talaga siya. Kaya ayun, chinika ko na lang kung bakit ako nawala ng 2 months. Nawala ako ng 2 months. Wala akong upload, kahit ano. Kaya minsan, Matindi na kasi ang init dito sa Dubai, guys. Umabot na siya ng 50 degrees. Tapos yung time na yun, alam mo ba yung may isang metro station na nagbibigay ng ice cream. May isang kumpanya na nagbibigay ng ice cream sa mga pasahero. Isang station lang yata ng metro station. Nagbibigay ng ice cream. Alauna ng tanghali. Tapat. Siyempre may mapasok ang mga tao. So, bagay, ano lang naman yun, di ba? Ay, nakakatulong din yun, ginagawa nila. Kaya ang tanong ko, sino na pupunta doon? Eh, may mga pasok yung mga tao. Hindi rin talaga. Kumakain lang ako ng almusal ko. Kaya itatry natin ulit mag-upload. Gagawin ko ulit, hindi try, gagawin talaga. Gagawin ko na naman mag-upload. Ay, nako. Sayang naman. Kapag hinayang din. Ito likod ko guys, oh. Tahimik lang dito sa aming area sa DIP. Tapos wala pa akong kasama, ah. Hindi nagsipasukan basta Friday. Hindi mo alam kung papasok sila o hindi. Pag weekdays, kakatok na lang sila sa pinto. Ayan. <clears throat> Ito lang yung ano natin paligid. Hindi kagaya nung dati kami sa Business Bay. Marami kang makikita mga views. Dito wala eh. <laughs> Kundi ito lang. Kita nyo naman, oh. Kita nyo naman. Oh, di ba? Sabi pa. Kita nyo naman. <laughs> Ay, nako. Oh. Kita nyo naman. Tahimik lang. Kung sa labas naman, tahimik din. Kasi, yun nga oras ng trabaho. Oh. Yan ang labas namin na building. Dito yung camera ko maliwanag. Pag dito naman, okay naman. Yung pag nandun ako sa pwesto ko, diyan, table ko, ang dilim-dilim ay. Sa ilaw siguro to. Ayan, yan. Ay, ang sarap umuwi talaga ng Pilipinas, ano. Kaya ako 2 weeks lang doon kasi nakapanghinayang naman yung 2 weeks. Akala ko kasi 2 weeks kakaltasin yung sahod ko. Yan pala, may ano pala, bagong law na pwede kang magbakasyon na ibibigay sa iyo lahat ang sahod. Okay, hindi mas maigi. So, ayun. Kasi kung alam ko lang, di ni 1 month, 1 month ko na kasi sayang naman yung pamasahe ko. Akin pa. Kaya, <clears throat> ayun. Kaya balik tayo ngayon, guys. Babalik na naman tayo sa pag-upload. Mag-upload ng video. Mag-upload tayo kay Lolo. Para madagdagan na yung ating dollars. <laughs> Kahit sentimo. Kaya guys, kung may mga ads, huwag niyo nang i-skip guys, ha? Huwag niyo nang i-skip. Pandagdag din yan. <laughs> Nakikiusap. Nakikiusap. Ayan. So, yun na nga guys. Aking balita kung bakit ako nawala ng 2 months. Gawa na umuwi nga tayo. Tapos tinatamad. O, diba? Yun ang sabi nila, walang mangyayari kung tamad ang tao ka. <laughs> Diba? Totoo nga yun, ano? Ganun talaga. So anyway guys, thank you for watching guys. Sana, ano, suporta lang tayo, okay? So, thank you, thank you guys. Thank you po. Salamat. Bye. Bye, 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 bye.